Wararat mga amigo Ako si Viral Sweep Japan Ili adunahan Ang tod ka ron sa kalisod nga kahintang O karong mga adlawa mga amigo Yote tani sa mainit nga panahon mga amigo O sa maudtong tutok ba Sa masakit nga adlaw ba grabe dyong pagkainita ron mga amigo Init na kay diring dapita ba Moragjis na lay pamasahe Para sa imperno Bitaw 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 Grabe na kainit ron diring dapita O maunang gadali Kung lakaw niya Dili madugay madali Naabot na kwa na sa station Diring dapita Musood na tani sa stisyon. Basta udtong dako kaya nang pasayro o gamay rasad ka tao dari station o niya ari sa tagi dring hagdana kaya naman dari sakyanan. sakyanan nga train ba padong sa hanida o niya pagsaka na na agoy nigo sa ning larga ang train ba dili madugay madali anaabot na ning train nga kung gisakyan o dili gya po, ni dritso sa hanida na o tani sa kamata. at to napunta mo no ba padong na sa hanida niya madili madugay na to glingkod lingkod diha anaabot na tani sa kamata muna na tadring dapita kay mo transfer man ta transfer train ba Kay kanya nasakyan para si ginagawa man ni nang eh. muna og tadiring dapita unya batun sa tas hagdan padulong batun sa agi bah para padong gani sa hanida Musakata bah padong sa third floor kay naman didto para hanida kabot ka na kuana sa taas unya wa pa man ang train ah tadiring dapita pila ka minuto na kong hinuwat ana ana abot na ni ang train nga sakyan awa ding sakyan padong sa hanida airport bah, o na ning train na sakyan padong adto sa atong tarbahuan ba kay naman ta didto nagtarbaho o ni atong gulat hulat unya abli ana sa pultahan sus pastila na kita na kung di gustong makita di araw bitaw oh. bitaw bitaw bita. unsa naman sa tayo mong nakita ana sa daghang istorya ana di handa pita pagsakay na sa train e, unani ani day kadaghang pasayro bisag udto bay ubay ba? sigurong flight mga panahon na daghan magpasayro ning train na kanay paduong man sila dito sa airport kay yon. nagdala mag mga bagahe nya sa atong kadugayon dihang barog-barog ah. mauna ning dapita nang andam na tane, kay padung naman ta munao kay naabot na lagi ta diring dapita ah, naog na ta daghan bukay, nang naog diring dapita daghan sad manakay, giro plano, ba hey, man kaya man dyan sila kaya nagdala mag mga bagahe mag travel dyan sila diring dapita dyan Aaw. kita ni Ego lang sa tanaw kaya padungo ta sa trabaho yung anis at kadaghan tao diring dapita o daghan kaya nagdag mga bagahe nagkita ana Muga gawas na tani diring station at to na po ta padungo anis elevator at to ta dito agay sa elevator kay duha mga gyanan diri o gili elevator aray sa eskelator aray ta sa elevator sakay na tani diring dapita sakay na kuha na abot na ko si can floor ay arrival area ni ring dapita. pero umurag mingaw man diring o gamay ra kayong tao ba sigurong siguro bakasyon diring dapita nang uli na ba mao ba tong mga tawhana kasakay na to strain ng dag mga bagahe bitaw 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 may panasila kayo kay nag travel travel Itani, ra tani ning ari nasod para manarbaho man taning ari dere nga mo bakasyon ning ari manta direg manarbaho ato nang antuson kay mao man atong yare dere aw ato ning padayuno nang atong pamugas diring dapita ba dili madugay madali na lakaw-lakaw diya -lakaw ana dire nakagawas na ta building abing hayaga oh kainit sa adlaw ba maak ang kainit diring dapita karon ting init Godre, agrabing inita